Hello mga idol, good morning po sa lahat. Welcome back to my YouTube channel. Alright. Dito po tayo ngayon sa kahabaan ng Laguna. Pupunta po tayo ng Hulugan Falls sa Luisiana, Laguna. Kasama ko po ang Tropang Gala. Ayan po sila, nasa unahan yung mga kasamahan ko. Yung ibang kasamahan natin ay nasa likuran. Tara mga idol, tunghayan natin ang kagandahan ng Hulugan Falls. Langhapin natin ang sariwang hangin at damhin natin ang malamig na tubig mula sa taas ng falls. Tayo'y magtampisaw mga idol. Ano pang ginagawa nyo? Let's go! Ayan po mga idol, dito na tayo sa Luisiana, Laguna at sasakay po tayo ng tricycle. 25 po ang bayad. At dyan po sa banda dyan, ipinark po namin yung aming mga motor. 50 pesos po ang bayad.
A few moments later.
Ayan po mga idol, ganito pala ang daan papuntang Hulugan Falls. Medyo mag-hiking po tayo. Ayan, medyo basa, maputik. Kaya ingat-ingat na lang. Siguro mga 10 minutes tayo maglalakad mula dun sa binabaan namin ng tricycle hanggang dun sa destinasyon namin sa Hulugan Falls. Ingat-ingat na lang mga idol. Let's go!
Lalong madulas dyan. Kasi, yung mga alalay, wala.
Inalalayang iba. Wala akong binabanggit, ha?
Isang labi ng mga pinagsisiyang. Iba pa, Titan.
Tubig! Yan, hawak kayo, hawak. Dapat pala, hiniram mo yung sapatos ko. Dito lang sabi.
Aba, may kanton si ma'am.
Sa malayo pati?
Malapit na po at nandito na kayo sa aming barangay.
Oh. Ano lang? Madulas eh.
Hi.
Hawak po kayo sa matigas.
Ay! Ayokong humawak! <laughs> Ayokong humawak doon. Ay!
Ano naman sa isip mo?
Huwag kang iiwalay sa... Tanggalin mo na lang kay chinilas mo.
Ay, ito, nagtanggal ako. May spike yung paa.
Ayan, oh, mas okay pa. Mas okay pa walang chinilas. O, ayan, oh, nadangkot na nga lang si ate. Tanggalin mo.
Ay, yung camera niyo, pakipatay.
Hindi, ang picture niyan before and after. Tapos pagkumparahin mo yung mukha nila.
Sa falls na kagad.
Hindi nila binibidyohan to eh. Mga ganitong daan eh.
Parang yung sa ano, Norzagaray, yung triple P.
Kaya, kayo, 30 pa lang.
Napakapangit din ng daan.
Tama yun.
Oo, ang dami ng kapote.
Yan, kabarkada ko yan.
69.
Oo, 60 rin. Oh, kita nyo?
Kita niyo?
Tapos kayo mga discolor, discolor.
Oy, mahiya naman kayo.
Mahiya kayo sa amin, ha?
Oy, oy, yung mga nagre-reklamo, oh.
Oh. 60 years old, 60 ha? Ang magreklamo, mapapalo ng nanay nyo.
Yun.
Ano po? 16 po?
Kaya ba tayo na nga? Baka ba, isama ko sa nanay. Hindi kayo maglalakad ng ganito.
Oo, wala magre-reklamo.
Oo, bawal, bawal. Bawal magreklamo.
May ano dito, may witness.
Oo, mga napawis na ako, hindi pa ako naglalakad.
Basic.
Walang zipline, bungee jump lang. Diretso talon ka lang dito. Gagi di, ang dulas na yan.
Okay ba ang daan mga idol? <laughs>
Dito pag nadulas ka eh, sigurado may pilay eh, hindi lang bukol eh.
Talagang hulugan ng tawag.
Hulugan Falls nga, no?
Kaya pala.
Si mahulog ka diretso falls ka. Nanay vlogger. Baka na, hawak pa cellphone.
Ano, Ano, magpatawag na ambulansya?
Nanginginig yung... Hindi hawak cellphone. Habang buwan mo rin.
Ano, inom pa tubig?
Mamaya.
Oras pa.
Iba pa ako.
Mas madali yun.
Pag ganyan na ano.
Parang nasa bahay lang bumaba, oh. Grabe. Parang nasa mall lang, oh.
Huwag na lang dumaan dito.
Left and right lang. Ha?
Pag ganun pa.
Ako ang <laughs> nag-iwan sa...
Ate, ano tayo naman mo? Hindi ko na pa.
Ano, pahinga ka muna. Oh, pagod ka ng kakalang eh. Aakyat ka pa ulit. Ayun pala, oh.
Sabi mo sa'yo, mga
Ayun pala yung suwak dito.
Di ba di naman
Pagka ano kasi yan, yung taong bahay ka lang, tapos nagpunta ulit.
Yung powder coat na
Pero hindi ka malayo. Hindi yan. Oo, hindi naman nga. Kailangan lang may alam. Delikado yun. Bato yung bato yung babagsakan. Ano yun, gano'n.
Ano sila?
Oh, siksikan na.
Grabe mga idol, ang daming tao.
Bakit ang daming tao? Wala bang lumulusong?
Ang daming naliligo.
Ayaw lumusong.
Ayaw? Sayang pagod niyo.
May lumulusong pero pawis na pawis na.
<laughs> Ayaw niyo malusog. Sulitin niyo na.
Umaga drone. Parang mawala yung dulas na ano.
Sige pa, diretso.
Kaya, tapos na agad din yung putay.
Oh my God!
Oh,
Wow!
ah, hindi pa.
Oh my God! Wow!
Oh my God! Wow!